Ano, celebration.
Ang laki ng bag.
Tan tararan, tan tan.
Ah!
Tararan.
Yay!
Wow!
Tayo.
Inayada ba't ah?
Uy! Uy, suspense. Ay!
Musit kayo! Asan yan? Bakit yan? Grabe sila! Ano yan?
Nakatago.
Yung regalo nila, guys! Grabe, payo tsaka tsinelas.
Ay, bakit sa'yo?
Bye!
Chinila sa tit, kita mo chinila.
Bye! Ay, nakatungtong yan!
Nakata.
Grabe, oh! Parang galing sa bundok pa yung regalo nila ng tsinelas, guys. You see, you see?
Suspense pala, suspense.
Yellow. Asan na yung totoo? Kaya pala sabi niyo nag-unboxing. Yan.
It's a prank!
Yay! Ito yung, ito yung totoo, guys.
It's a prank pala.
Grabe sila. Ang galing pa naman ang pagbukas ko.
Uy.
Eh, yay, yay, yay.
Wow! Ganda. Kulay green. <laughs>
Mm, amoy, ano?
Bago.
Amoy,
Yan pala yan. Jesus. Agoy, hindi magkasya.
amoy,
Hindi magkasya, hindi magkasya, magkasya.
Anong size?
Oh, wow.
Oh, ano.
Oh, hiking na.
Dapat pag ganun
Hiking puti.
uy, maganda siya.
<laughs>
Maganda siya, magaan.
Ganda. Mm.
Kaysa yung binili namin ni ay Formula, ay ni, uh.
Ne.
Bye guys, thank you very much. May gift ako.
Ganda.